Mga bossing ko, no? So, congrats kayo sa nakakuha sa last nga akong gibutang didto sa Folk Arts. So, dito man ako to gibutang sa Kamulan unta nga nakabutang didto. So, maglisod sila pangita, mga bossing. So, akong gi transfer didto sa Folk Arts. So, gipakita na gid nako ay gusto na gid nako to ihatag kay naabtan man to isa ka adlaw, wa gid nila nakuha. Buntag nako to gibutang didto sa Kaamulan. Dayon nabuntagan na lang, wa pa gihapon nakita. So lisod-lisod magud nako to pagkabutang, mga bossing, nasa ugat sa kahoy ba sa mga nakita sa akong video. Tanawa lang gid ninyo ako ang video everyday, mga boss. I-check ninyo ako ang Facebook page, i-check ninyo ang ako ang YouTube channel nga Kabunak TV kay surprise surprise ra ko magbutang didto, mga bossing. So akong ginabutang papel ra gid siya, mga boss. Di man pwede nga sapatos ato ibutang dito kay dagko man. So karon, mga bossing ko, ka-congrats na lang ko ato nakakuha sa first nga katong Jordan 1 nga sinatnat kani, dayon sa Air Force 1 o kanisad kana. So ayun. So congrats sa ila duha. So duha pa ka sapatos itong nahatag, mga bossing ko. So magdungag na pud sapatos na pud, mga boss. So next nga akong ipanghatag nga sapatos, mga boss, is Chicago. So nara, mga bossing, Nike Flight nga Chicago, mga boss. Good kay ni siya, mga boss. Oh, rare ni siya ha, Nike Flight nga Chicago. Yan, collaboration ni Chicago, mga bossing ko. Nara, mga boss. So mo ni akong ipanghatag ha. Nike Flight nga Chicago. So abang-abang mo, mga bossing ko. Sa wala pa naka subscribe sa ako ang YouTube channel, mga boss. Mo ni akong YouTube channel, Kabunak TV. Yan. So ay mo kalimot og subscribe, mga bossing, kay para inig-upload nako mag-notify na dito sa inyo ha. Inig man yung subscribe, mga bossing klo, ay mga bossing klo naman noon, mga bossing ko. I-click ninyo ang all sa notification niya, i-on lang to. So, I don't know, dili pa kay di na kay kuswito sa YouTube karon kay mo pa pagbalik na ko sa ako ang YouTube channel. So, alright. So, nara ang sapatos nga atong ipanghatag, mga boss. Nike nga Airflight. Ihatag ta ni, mga bossing ko. Nike Airflight. Good shoes kay ni, mga boss ha. So, abang-abang mo, i-follow ninyo ako ang Facebook account. Alright, so sa mga video na ako, mga boss, i-share pod ninyo. And then, i-share gyud nga naka-follow mo ug naka-share, mga boss, para mainyo gid niya ang sapatos ko, makita ninyo ang papel nga akong i-planting didto. So alright, mga bossing ko. Yon, sipat kilatis, abang-abang mo next upload na ko ha. Next upload na ko, mga boss. Sunod nga upload na ko og video kanina akong ihatag, mga bossing ko. So swak sa inyong panglasa, kung swak sa inyong panglasa, abang-abang mo sa ako ang video. Oh, original Nike Airflight, mga bossing.